Hi! Welcome back to our channel. It's me, Kamemey Vlog. Maganda maganda tayong lahat as always. Kasama ko ang aking napakagwapong jowa. At siya ay kumakain ng Nivea. <laughs>
Ik ben lekker aan het eten. Waar gaat het nou weer over?
Ang reaction. <laughs>
Ja, daar doe je het voor, hoor.
Actually, mga kameme, almost more than 1 month that walang wifi sa bahay. Pinaputol ko talaga dahil ako'y naiimbiyar na sa kanila. Hindi nagsisikilos. Diba? So ngayon, binalik ko. Kasi nga ang madeir ay nag-uungot. Pero, ilang more than, almost 2 months, wala na silang wifi sa bahay. So, ganun nga ang tactic. Para sila'y kumilos, day. Diba? Ganon. Ang tamad-tamad. Uy! Hi! I'm back! Meron akong ito ay kalabasa soup. Ginawa ko kagabi. Tapos meron akong tinapay, sinasawsaw ko doon. Ito. <laughs> At ito na nga mga kameme, tatawagan natin si Mother. Tatanungin natin kung ano eksena niya at kamusta ang bagong wifi. <laughs> Ay nako, Mother. Tawagan natin siya. Update natin si Mother. Tingnan natin kung sasagutin. Nasaan na siya? Ayan. Tawagan ko si Mother. Ayan na, ayan na. Naririnig niyo ba? Hi!
Ha?
Wait lang.
Nabubuksan ko lang ito.
Wait lang, Mother. Anong ganap mo?
Hoy.
Anong ganap niyo?
Ah, saan ka?
Rinig. Nasa bahay. Ayun si Mother.
Ah.
Ah, sa bahay.
Nasa bahay ka?
Yes.
Wala kang work?
Wala. Anong ganap mo? Kamusta ang
Ano ito? Nagse-cellphone? Ano? Ang pelikula, may bago ka bagang vlog?
Wala. Oo. Kamusta ang bagong ano, bagong wifi?
Okay naman, malakas ang signal.
Ay, kamusta naman yung dating walang wifi at merong wifi?
<laughs> Ay, siyempre, masarap ang may wifi. Ano ka naman?
Oo, hindi ka na naman lalabas.
Hindi na ako
Lagi ka na naman nakahiga sa higaan mo.
Ha?
Lagi ka na naman nakahiga sa higaan mo.
Hindi. Ano ko lahat na ulan. Papasok ko lahat umulan.
Si Kaya may pasok. May pasok si Kaya.
Ha? Oo, mamaya pa nga isang hours.
Ang lakas ng boses mo.
Ha?
Ang lakas ng boses niyo.
Ay, sadya maganyan ang boses ko eh.
Sabi ko sa inyo, kontrolin yung boses niyo, di ba?
Ah?
Ang sarap ba na may wifi sa bahay? Masarap ba may wifi?
Ano?
Masarap ba may wifi?
Ba, siyempre, nandito ka lang sa loob ng bahay. May signal. Nakakapanood ka pa ng pelikula. May vlog ka ba ngayon?
Kahapon pa.
Ba't di ko nakikita?
Bawa ko sa'yo.
Lagi kong ano-ano eh, nanonood, naghahanap ako ng ano sa Facebook, yung naghahanap ako ng mga ano, akala ko makikita ka. Pero hindi ko pa nabubuksan Facebook page mo. Kaya, matulog.
Ganon, Barn. Una,
Ha?
dapat meron kang pambiling ano, pambili ng kalabasa.
O, pangalawa. <laughs> Siyempre naman.
<laughs> Pangalawa, dapat meron kang apoy. <laughs>
<laughs> Grabe. <laughs> Yung mga ano, dapat ko pa mga kasabihin. <laughs> O, pangatlo, ano pa?
Pangatlo, dapat meron ka din pambili ng sibuyas, bawang, luya, at kaunting toyo.
Pangano?
Kaunting toyo. Dapat may pambili ka noon.
Ah, hindi kami nawawala dyan.
At pang-apat, dapat meron kang matalas na kutsilyo.
<laughs>
Dahil ang kalabasa mahirap talupan pag wala kang matalas na kutsilyo.
Eh, mahirap na talaga ito.
Panglima, pag natalupan mo na ang kalabasa, dapat meron kang kutsara.
Dahil aalisin mo ang buto. Dahil aalisin nyo ang buto sa loob ng kalabasa.
Ano? Eh, aalisin ang buto. Siyempre, nakasama mo buto.
Pang-anim, hahatiin ang kalabasa. Pampito,
Tapos, ano?
ilalagay sa kasirolang malinis na hindi nagtututong. <laughs>
Sorry, sorry. Sorry, sorry ko.
Panglima, dapat meron
Ano pa?
kang ano, dapat meron, ay pangwalo na, malinis na tubig.
Eh, alam mo, madumi ilagay mo.
Yes. <laughs> Pangsyam, lahat ng iyong
Ano, ano?
pangsyam, lahat ng iyong ginayat na kalabasa, pakukuluan sa tubig na katamtaman hanggang siya ay lumambot. Pag medyo malambot na, pang-sampo, ilalagay na ang konting luya, konting bawang, konting sibuyas, at hanggang siya ay kumulo ng kumulo ng kumulo. So, pang-12, pag malambot na lahat at kumulo na, hahanguin. Pero huwag itatapon ang tubig na pinagkuluan.
Aba, kasi tatapon ng tubig, ayun nga asop eh.
Dahil dudurugin ang kalabasa, ang sibuyas, lahat. Kung wala kang blender, gamitin ang bunganga, pandurog.
Ay, hindi.
<laughs>
Ay, hindi ko magdurog sa mga at wala akong ngipin. Ano ka naman?
E di instant, instant kain na lang. Kung wala kang blender, gamitin ang kahit na anong sandok para madurog. 'Di ba? Tapos
Oo, alam ko na.
lagyan ng konting pampalasa. Konting toyo, yan, pwede na yan. Sa mga maraming sakit na nararamdaman, bawal ang maalat.
Dahil ang kalabasa, pag nadurog na, lagyan ng toyo, bahala ka kung gusto mong lagyan ng ibang pampalasa, ba't kaunting-kaunti laang. Dahil bawal sa iyo ang maalat at matamis. Sayang, sayang ang gamot na iniinom.
Oo. Oo.
Kawawa naman si Kamimay. Kayod Marino.
<laughs>
Tapos yung mga nasa Pilipinas, waiting lang. Di ba nga? O pang, tapos yun na, pwede mo na siyang kainin habang medyo mainit. Dapat yung kumukulong-kulong-kulo, sabay mo tikman at kainin. Para ang <laughs>
Eh, ba't ako kulong-kulo? Hindi na pa ako niya. Alam mo na ko. <laughs>
para pasong-paso ang iyong dila. Ayun na. Ayun lang yun. Simple, simple but yummy. Nakita mo naman.
Yung pala yung naano ko na din pala yun. Ano, oo.
Kalabasa. Kahit nga ano eh, pwede mo isoup eh, di ba? Kalabasa soup. Pwede mo siya isawsaw sa tinapay. Isawsaw mo siya sa tinapay. Tapos, pwede mo din siyang gawing, yan nga, soup lang. Mabigat na sa tiyan. Hindi mo na kailangan kumain.
Ano,
Tapos, gumawa ka ng madami. Lagyan mo pala ng konting, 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 konting suka para tumagal-tagal.
para hindi mapanis.
Yes. Huwag mo lalagyan ng laway mo, baka mapanis.
<laughs> Grabe ka. Ah, puro pamamurder mo sa akin.
Diba? So, yun na. Pwede mo lagyan na, pwede kang kumain ng biskwit. Isawsaw mo sa biskwit. Isawsaw mo ang biskwit sa ano, sa kalabasa soup. Ay, nako, masarap na. Hindi ka na mag-aano. Magkano lang kalabasa sa atin? Di ba?
Mahal, mahal ang kalabasa.
Wala pang
Sandaan isang
sandaan isang ano, isang
kinikilo kalabasa ngayon, ano ka?
bilog.
Kinikilo, isang kilo, 100.
Oh. Ay di yung maliit lang. Kalahati lang bilhin mo. May nabibili naman kalahati ah.
Ano yung konti. Ibig sabihin eh, hindi naman isang kilo ang bibilin pa. Kasi pag kahit pira-piraso, kinikilo nila.
Kaya nga.
Mahal na nga kalabasa. Mahal na ngayon ang mga bilihin. Wala na mura.
Wala na mura dito. Kamatis nga, 20 ang kilo.
Kaya magtanim ka na dyan.
Saan ka magtatanim dito sa dumihan?
Doon sa likod na puro tae.
<laughs> Puro tae ng pusa.
<laughs> Puro tae ng tao. <laughs> Ang baho-baho.
<laughs>
Kakadiri ka dyan. Uy! Hi! Welcome back to my channel with my hair. Galing tayo sa labas. Tingnan niyo naman ang buhok ko. Nakatabingi ang ating kamera. Bakit nakatabingi ang kamera? Galing na tayo sa labas. Nag-museum tayo. Kasi meron tayong schedule for dentist today. So, after that, nag-museum ako. Nag-library muna, eme-eme. Pampalipas oras. At papakita ko sa inyo mga picture dito sa museum. Nagpunta ako dito sa museum na to dahil makikita dito yung mga ano, ship, yung malalaking boat, yung pangisdain, ganyan. Ito oh, sa mga picture na ito. Ayan, sa Maritime Museum, dito yan sa Rotterdam with my hair. At ngayon, mga kamimay, ngayon ay bumalik na tayo sa bahay dahil napakalamig sa labas. Yan. At meron akong dala ko pa to sa Philippines. Iluluto na natin siya. Hugasan muna daw. Sabi ng Google. Oh shit. Ang dami nito dahil hindi siya pwede dito sa isang ganito. Dito ko siya lalagay sa malaking. Hugasan ko muna siya bago ko siya pakuluan. Dahil ayun naman dapat talaga daw. Para mawala ang impurities of yung mga tawag dito yung dagta. Ganon. Yes, pakuluan muna natin siya hanggang siya ay kumulo. And then tatapon natin yung tubig. Dahil ayun yung hindi maganda. Tapos ay! <laughs> Ano ba yarn? Meron ata. Yes, meron pa ako dito. Kakanggata. Yes. Coconut cream. Diba? Yan. Hindi pa siya expired. So, July 7 pa siya ma-expired. Panalo.
Waar is de oplader, schat?
Hi, mga kamime. I think I'm failed to cook the... What's that? This one. Tingnan nyo. Ano ba to? Ayan o. Dried laing. Ang aking dried laing. <laughs>
Do you want to keep the leftover?
I think I failed, but I taste it already. It's a little bit fine, but I need to boil more, I think so. And it's not so itchy. Not itchy. I don't taste anything in my mouth. And my jowa said he really liked the juices, but the leaves is heavy to him. Maybe because it's dried laing, dried leaves. So maybe they put old leaves and the young leaves. Because what I notice is, it's just like the some leaves is easily to boil, easily to be soft. But the other thing is, they still intact the same thing. Correct me if I'm wrong. And then, ang tagal ko na siyang pinakuluan. Pinakuluan ko siya ng 2 times ng only water. Kasi para mawala ang impurities, di ba? Para mawala yung dagta na sinasabi. Kaso pag dry talaga, wala na siyang dagta. Pero I wanted to be sure about it. And then, ganun talaga. May mga failed tayo minsan na hindi natin inaasahan. Kaya, kapag failed, at least sa susunod, alam na natin yung gagawin, di ba? Like I said, learn for your own mistake. Ganon! Ang sabi ni Kamemey! Pak ganon!